Indar nga vlogger.
Arangka.
So, manglibre mi karon kay gitagaan mi ni YouTube. Manglibre ni Gracia. Gisinduhan mi ni YouTube. Si YouTube mo nagsindo dili kami.
Oh.
<laughs> Mao manglibre mi karon, barato ra mo.
Oh.
Mao ni ha, Gracia inatag ni YouTube mao ni siya. Good afternoon sa tanan.
Salamat sa uh, salamat IndayThelma Vlog. Salamat sa uh, sa palibre, no? Libre nga kwan. Panihapon or paniudto. Salamat, uh, salamat YouTube sa umaabot nga sweldo.
Niabot na.
Congrats. Congrats IndayThelma sa kwan. Ma moabot nga sweldo.
Ikay may free.
Sige. Lord, dalaygon ka o Dios sa matag usa namo ka kinabuhi ibin na uh, gini uh, nining maong panalangin nga among pagaampitan ugad. Salamat Ginoo sa panudlanan nga naggawas. Ikaw Ginoo magapuno pilo-pilo Ginoo. Diha lamang kanimong kadungganan. Pasalamatan mo. In Jesus name. Amen. Salamat jud sa Ginoo nga
Pila kay?
Klaro na, Brad.
Ipatotal pa.
Ipatutal.
Pila imong bayaran, Brad?
Pila may
Wa mo din siya kwarta kay pakita ko bitaw.
Sis, ilan?
Indar nga vlogger.
Arangkada.
Ikaw, dito.
Ako lang di. Pila to bera na nako diha, ma'am?
one million.
Eh, tanaw na. Nakapa na ni kay dili ra magmobayad ang tagiya.
nine forty-five.
Oh, nine forty-five. So, tayo pa.
Mudaga na ka.
nine forty-five ko na.
Ginoo gi- mga sud sa akong papel no, mga resibo.
<laughs> Patay na.
Mga resibo,
Patay.
Patay na tani.
I D sa mga I D ra.
Ang mawahi ana.
Oh.
Ang mawahi na pa ba?
Mga papel. Ang naway, kisay naway, mao magbayad.
Ayaw na mo kanya na ha. Kay wala man.
Kaya ako mudagan ako diri.
Ay, naawahi taray.
Mangisa ko ari, Brad. Ari ko Brad.
Oh, na.
Wala, doon lang sibat na yung bayan.
Wala.
Kamu na bayad ya, Brad. Babalik ko.
Matensya sad. Usa.
Ang nawahi na rin bayan.
<laughs> Sis, balik sis. May Vicente sa rabat.
Hey guys, in the mountain, guys.
Para ba maabot na? Lamo ba? Dala mular ko ka nga to. Pamilok pa na santo, hapon? Adlon?
Hi.
Malimot ka pa padung ko dito. Mular ko na to. Pamilok na nga to, adlon.